Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Aldrin, 40 anyos. Minyo og may duha ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among amahan. Upat mi ka mga managsuon o may usa na mo ang gusto nga muhawd sa yuta. Aron inyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, tan-awa kung kinsa ning niabot. Ma, <laughs> uy! Ang ako maning gwapong anak! Oh, kanada. Nakaila pagi ako, ma. O, tungod niya na, doon na kay sinugatan gi kanako. oh. hmm? O, ni asay kas. Ay, salamat. Kay iposta na nakos tong it. Ay, ay. Mama, uy. eh. Sige, di ka na ng tong it, ma. Ay, kay wa may lingaw. Lingaw-lingaw, ragud ng... Ako, God. Kung panalitan ang hiyon ato mga silingan. Kay usap man day buhaton, nga wa namang ko'y bantayang anak. Mga daggo naman mo, kung wa si papa ninyo. Ni unam siya graduate nako ko. Mau, human kong atiman sa ako mga misitas, maglingaw-lingaw ko. O magkatakanta ko sa gipalit ni mong video ke. Oh, kana ay noon ma? Mas mayo pa na kaysa tungits? Ay, makasharp man ko na sa ang tungits dong. Di, awa Oh, nakaila pa ni mo. <laughs> na, wala kay nag-anan, anak, Aldrin. Pasag na lang na siya. Kay, saan? Lingaw mo sa siya, anak. Kay pila sa pusta, anak nila ba? Pinakadako, anak, no? Bainti. Ah, uh, tuod. Di ka na kugbunga Atong buongon ma? Uy, ayaw patagag panguhaan na Aldrin ha? Oh. Kay dili na na ato. Ha? Mo ba? Dili ato? Ay, na, dali na, atutas kusina na. Ah, ma, na ko sa Aldrin, ma, ha? Ha? Huh? Naprinda? Ang mga tanong ra ang giprinda sa atong igsuon nga si Marlo. Giprinda o 300,000 sold sa pito katuig. So, pito katuig sa tang, dili makapanghilabot ang mga tanong sold sa atong yuta. Ang tag-iya anak karon mao ang giprindahan ni Marlo. Wala lagi ko kay bawa ana. Di yeah, na gani po nga. Na ko mahibaw nga ni Sultis mama nako, na gihatagan ko no siyang marlo og 30 Unsa? Di pa dapat pay bawa untang tanan nga mga managsuon? Kayo ta na sa tong mga kinikanan. Unya. Kasi ya man gisugo og patanom ni papa ana mga tanom sa una. Ha? Siya ko no'y nananom ana mga lubi og prutas, maong iyaha na kuno nang mga tanom. Unsa? sa so, may problema na rin. Kuya, di mo na maayo ang imo. Nga huwag ka magpahibaw nga giprindan ni mo ang mga tanong sa yuta sa atong mga ginikanan. Oh, nga nung pahibaw pa man ko ninyo. Nga mo mo ilabot sa mga tanong. Kaya ako may nanong Sa? Ano? Nagkatanong ba mo bisan usa ng anang mga tanong ha? Ha? Kisa may kabag ni to sa buhay pa siya. din sa yuta ha? Di ba ako man? Kaya mas gipili inyong manarabaho sa syudad. Rin ako rin naghago ang ako mga tanong. mo'y wabaw yung labot ala, bisang kapila ko pala iprinda. Sabot! Oh. Recorded by X Thunder Gaming. Kining ako magwa nga lalaki noon. Mao ang kaabag sa among papa sa buhi pa to sa pagtikad sa gamay namong na luna. Kaya man siya magkahuman og iskwila. O kaming uban nga mga managsuon niya, pulos na narbaho og hangtod nga nangaminyo nami. At mga panahon na, si Papa Giyod ang nagsugo sa among magwang lalaki nga patamnan ang among yuta og mga lubi o plutas kay wala gi siya trabaho. Nasa mga usagid ka ektarya kining yuta. Pero, imbis nga nakapamungan na ang mga tanom, Giprinda na mahinoon sa akong maguwang. Unya? Na, wa kalibutan sa mga ingon ana Aldrin, uy. Sayano na kung panghuna-huna, murag gusto ang sa imong maguwang. Kay siya goy na Sahi naman kun ikaw bi, ikay naghago og pananom unya. Ang kunon sa uban nimong igsuon nga wa maghago. Dili ka malain? Wa man problema ana. evit nga siya ang mas may katungod sa mga tanom kay siya may nananom. So pila na siya katuoy nga nakapahimo sa kita sa bunga sa mga prutas nga iyang gitanom? Wa man may manghilabot anak kay siya man lagi ang naghago. Ang amo lang ba? Kanang makakaon lang mi nga libre. Mora man na. Pero ang pagpangayo og bahin sa kita sa iyang mga tanom, wa may manghilabot anak eh. Ang ako lang kaya nga nung iyang giprinda ang mga tanom, nga wa siya manang hidamo, moro man na, nga naman ni sa among yuta. Kay siya lagi ang nananom. Puanggol man siya sa dili, dili rapod kay siya rin nananom ana, eh. Nga ng tanan. Apil niya na si anhing papa sa buhi pa. Mau nga dili gina iya ha, mga tanom diha sa among yuta. Nang, but ninyo eh. Sa ona ninyo. Ay, may pagbahino na lang naman ng yuta ah. Tawag pa mag-agmite yung itong tarang mga iso na rin. Pero ka correct. Mas maayos siguro nga samtang buhi pa si Mama. Ato lang ang bahino ng yuta adaan sa itong mga ginikanan? Um, uh, oh. Uh, um, kuan Marlo, ah, um, mauna. arum ba, malikaya na ang dili na to pag sinabtanay sa umaabot kay... Ay, samok ba yan yung yuta, oy? Kinimigil si Alden ang diskumpiado kayo, oy. Eh. Ano ba, Alden? Nasuko ko na ko tungkol sa pagprinda ko sa mga tanong? Ha? Nga huwag may apil ang yuta sa kong iprinda? Nga ko rin mong mga tanong? Yan na lang tayo maglalis. Um. kay, mamagin ang angay na to nga buhaton. Bisan pag sa higayon magbahin. Aron nga mahibaw na sa daan asa nga itong bahin. O ganon may gubot kung asa dapit ang inyong bahin, ira pul na to. Sak! Ah oh, binuwang. Og oh. dili ako magkaon sa lugar nga nang ako magtanong. Busban. Mo bayad mo sa ako magtanong? Ha? Huh? nalain kog samot sa gisulte sa kumagwang laki kay nganong pabayaran pa maniya namo ang mga tanom nga yang gitanom sa yuta sa among mga ginikanan nga nakapahimos man siya ini Nakaharvest na siya mga pila ka tuig og giprinda pa giniya og 300,000 ang mga tanom nga wa malanggani magpahibao og mamahi namo ang akong mga pangutana mao kini mo sunod una pangutana ang akong magwang lalaki nananom sa yuta sa mga ginikanan. Iyan manggiprinda ang iyang mga tanom o 300,000 nga wag magpahibaw namo mo wa gani namo mamahin ng mga igsuon. Gusto ba ang iyang gibuhat tungod kay siya mo'y nananom? Ikaduhang pangutana. Unsa may mahitabo aning pagkaprinda sa iyang mga tanom sa 7 katuig. Pito katuig basab mi nga dili makapanghilabot sa mga tanom o protas bisan sa tinanom sa among amahan sa buhi pa siya? Ikatulong pangutana. Gusto na lang unta namo nga bahinon ang among yuta namong mga managsuon samtang buhi pa si mama. Apan, papayran ba man sa akong igsuon ang iyang mga tanom kung mapil ni sa among bahin? Kinalan ba gid nga mubayad pa nga nakasapi naman siya sa mga tanom o iya pa ganing giprinda? Ikaw pa ito katapusan. Unsaon man hinamo sa pagbahin. Upat may ka mga managsuon o buhi pa ang among mama. Kalima ba namu mo bahinon apil si mama? Kung simba ko mamatay si mama, kinsa may makaangkon sa iyang bahin. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kiniang akong suliran, Aldrin. Mayong adlaw mga sukinting paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa, ang muhatag ninyo tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal personal mga problema nato sa ato ang makarelasyon kapikas kabtangan dokumento ang mga nasawing hearts mga nasawing puso ang mga na sana nasilo sa mga karelasyon nato kay taka, lagdas, das no <laughs> nailad <laughs> ipadala ang inyong mga mga Ang mga medical of course, Dr. Rene Obra. Puli-puli me, medical og um, legal nga mga pangutana padayon gihapunta. So ipadang inyohang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu Lain-lain, klasik-klasing pamaagi kung saan pagpadala pagpadalang inyong mga suwatog, mga suliran. Diri na mo ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan na ninyong mga pangutanag, mga problema. And big thank you sa mga magminaw na to, sa mga nagkalain-laing lugar tungod sa ato ang YouTube account o sa ato ang Facebook account. lain lain dapit. Uy, no, maabot ang ato ang mga... pangutanah pangutana na argued kumpleto ra gyud no so grateful kaayo ta ana nila and a big thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw no sa ato ang uh, programa mao na and ato ang letter sender karong adlaw si Aldrin 40 years old taga dili ko kibog asa dapita kay ipatago man but oh, di ko di, di ko sulti <laughs> taga Mindanao no Ah, uh, ni si Aldrin Punto legal, yuta sa iyang amahan, upat sila kaigsoon, na ay usang gustong maghaud-haud nga igsuon no ngone iyahang katong iyahang atong na, napaminaw sa drama um katong iyang itong isa ka igsuon no mo na sa iyang mga mag, iyang maguwang laki no nga um mahiubos na ta kay usay na ni nag mga sinuryahan na anay mga Uh, gipang buhat nga ng Brenda Pagyod, mga inana na. O Wa pagin um, wapagin mamahin, greedy na. Mugin ni problema kibaw ka, guys. Nga nung mingon mo, dakan man kayo, puro lang ni Yuta, puro ni Yuta. Daghan yun sa kaayong mga suliran nga nagikan yun sa mga kabtangan o sa mga kayutaan. Kay diha, man yun, kibaw ka unsay punot dulo ani usahay tanan, pagkagredi, pagkahakog, um, ang pagkalimot nato paghuna-huna, nga naatay laing igsuon, ang pagpamintaha, kana diha gyud na magsugod ang gubot kay kung aware lang ta nga dili ra na ay katungod kay kung daghan tang man naging suon, na okay ra unta Anyway, unang pangutana ang akong maguwang lalaki na nanum sa yuta sa among mga ginikanan. Iya manggiprinda ang iyang mga tanom 300 og 300,000 nga wala magpahibaw o mamahi na mo nga mga igsuon. Husto ba ang iyang gibuha tungod kay siya maui na nanum? Actually, di. Di so kibang nga maprinda da ining mga tanom. Tanom regiprinda giprinda or apil ang yuta? Klaruha ko no. Kay usually mamrinda tang atong iprinda, dili ang tanom. Ang yuta baya, ngano Nga nun eh, 300,000 man niya unsa pong dokumento ka ang nagpamatuod no sa pagprinda ani klaruha ko no susiha ko no dito, unsay proof sa pagprinda para makibawtag unsa gyud ang giprinda ha kay kung ako mo prinda ko or mo mudawat ko kanang prinda ang yuta ako di ko stanom yung baagi agbag nako ang yuta awa ko tanan <laughs> di ba so basin ha so tanawa please wa tay uh, proof kaayo ana and akong duda ana basin ang yuta may giprinda Ikaduang pangutana, unsa may mahitabo aning pagkaprinda sa iyahang mga tanom sulod sa pito ka tuig? pito ka na sabming dili makapanghilabot sa mga tanom o prutas bisan tinanom sa amuang amahan sa buhi pasiya? siya wala kay ko kag honestly i'll be very honest no sa ako ang pagkaabogado wala ko kasugakod karon pa og kadungog og um pagprinda nga ang giprinda tanom ra kay kumuingong kag yuta aw so walay labot ang yuta ang kanirang tanom nga gakat g -ga, g gatubo na so pwede kong mananom og lain nya walay labot dito kay kuming kag prinda na pura ka buok um, punuan sa lubi, niya mananom kong lain din eh. Huwag prinda. Pero it's in the same property. Unsa may situation, ana. No? So, um, pero giprinda man ganig yun na tino, then again, yes, dili mo pwede until mabayra ninyong utang. Pero ang yuta, wak man giprinda. Unya, kung ikay tag-iyas yuta, na naamang kay katungod nga mananom. Uglain anak, so pwede nimo tamnan unsa ba Ikatulong pangutan na gusto na lang unta namong bahinon ng among yuta namong managsuon samtang buhi pa si mama apan pabayran pa man sa akong igsuon ang iyang mga tanom kung maapil ni sa among bahin kinahanglan bagyud ming mubayad mubayad pa nga nakasapi naman siya sa mga tanong mo gihamang giprinda dapat dili na no kay ang pagbahin-bahin sa yuta yuta ramana man wa may labot ang tanong no so am dili mo kinhanglan mo baya dili pud makiangayon nga magpabayad siya sobra pud ang iyang pagpahimos ug pagpamintaha nga dapat gani am ni bayad siya ag abang adto si imuhang mama kay say nakapahimos anang yuta or nihatag, hatag ug bahin man lang pero sa pagkangan nga say nakapahimos di na sad siya ka go further no kay murang abuso na itawag anak ikaw pa katapusang pang kita na unsaon maninamo pagbahin upat mi kaigsuon ug buhi pa among mama ikalima ba na mo bahinon apil si mama kun simbako mamatay si mama kinsay makaangkon sa iyahang bahin okay ang pagbahin bahin dili na siya basta-basta pero at least kung magkasabot na lang mo nga asad na pita o gusto na gininyo mabalhin ang yuta buhi pa inyong mama deed of donation ang tawag ana pero natay buhis nga donor's tax um, pwede man no, nga ibahin ninyo ninyong upat na diritso pero ang ako ah, magsabot mo magklaro mo kana nga i-give up na sa si inyong mama ang iyahang bahin in town asa man manguha og og kanang para iyaha pag sustain no mga sustainer ang imuhang mama kung pananglitan magkinahanglan siya magsabot mo nga and you will have to take care of your mother kay kung dili aw i divide nyo into five, no unya ang one 5 try i donate no to each of you kay para ang imuhang mama nay na mahabilin para iya di man eh, ang mama ninyo mo itag iya ana pwede ra gani unta na niya un di ihatag ninyong tanan kay kasamok ba ninyo magaway-away man mo pero ug na ayaw gyud kay ako kasulay sa gyud ko nga nakoy am um na meet no nga kanang pamilya nga gihatag tanan sa ginikanan buhi pa sila, no ang ang nahali ni ang yuta ngadto nga ilahan yung yuta ha gihataga nagbahin ang mga anak unya nagbilin ra sila gamay para ila nagtuo siguro nga enough to unya kay nasakit man unya kay nagpatambal unya mahal mang kaayo adto man sa kaning mga naas gawas nga mga nga tambalan no nga mga ospital nahurot na drain karon ang mga anak kay paghatag pud sa kwarta nga do nilag ilahang bahin gihurot po gasto palit auto larga dire wa na poy ikatampo luoy kayong gini kanan ending muna no pero butho na hunaon lang to jud pagasurya pwede ra untang wa hatagig bahin ang mga anak kay ila man ang katigayunan pa no pero muna akong ingon ninyo nga ati man agud ninyo inyong mama ha kung kung magpabahin bahin na mugkaupat pero kung bahino na ninyo sa panahon nga mupanaw nas si mama Of course, estate tax ang bayaranan, i-divide na lang na siya by four. Kaya ka na may nanonood ana. No, you you own the property by virtue of succession. Sa so, katumbuhip pa, by virtue of donation. Lahit na sila, pero in both instances, bayad tak-tax. Paita, no? Maghisgot na tax ba? Patapsing lang yung kugamay ha, makalagot mong kayo na huna hunaon bang nga bayad tagbuhis, sinay uban din has gobyerno nagpalami. <coughs> Way batasan, so hinaot unta nga mag mag-usab lang yun ni no? ang dynamics atong gobyerno nga, dili na abot na ang punto nga, dili tasakitan mo bayad o buhis, kay na feel na to, nga gi, gi ampingan po tas atong gobyerno. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karo nga dalawa. Kini si attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mon Nationwide Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw